And lastly, number 3, engage in constant prayer. Tuloy natin yung Philippians 4:6. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. Now, maaaring tinatanong mo, okay, so susunod ako sa utos ng Diyos na huwag mag-alala at sa halip ay magtiwala sa Kanya. Pero paano ko yun gagawin? Ang sabi sa talata ay, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan. Una, ipakita mo sa Diyos na nagtitiwala ka talaga sa Kanya sa pamamagitan ng paghingi sa Kanya at hindi sa ibang tao. Ipapakita mo sa Kanya na sa Kanya ka umaasa at hindi sa iyong boss, asawa, kaibigan o connection. Lord, wala po akong pangangailangan na hindi ninyo kayang ibigay. Kaya ngayon po ay humihingi po ako sa inyo ng pangbayad ko po sa kuryente. Kulang po ang aking sweldo. Hindi ko alam kung saan ako kukuha pero wala pong imposible sa inyo. Kaibigan, engage in constant prayer. At ang sabi sa talata ay hilingin natin sa Kanya ang lahat ng bagay. Ibig sabihin, hindi lang ito patungkol sa pera, kundi sa lahat ng area ng buhay natin. Lord, nalilito po ako sa desisyon na dapat kong gawin sa aking trabaho. Humihingi po ako ng karunungan at gabay mula sa inyo. Salamat po dahil lagi kayo nandyan upang ako'y tulungan. Lord, may sakit po ang aking mahal sa buhay. Humihingi po ako sa inyo ng kagalingan para sa Kanya. Alam kong kayo ang dakilang manggagamot at nagpapasalamat po ako sa inyong kapangyarihan na magpagaling. Lord, nahihirapan po akong labanan ang tukso na ito. Humihingi po ako ng lakas mula sa inyo upang mapagtagumpayan ko ito. Lord, may mga conflict po sa aming pamilya. Humihingi po ako sa inyo ng pagkakasundo at pagmamahalan sa amin. Salamat po dahil alam kong kayo ang mag-aayos ng aming relasyon. Kaibigan, kung sinabi sa talata na ang lahat ay pwede nating hingin sa Kanya, ay nangangahulugan na ang solusyon sa pagkabalisa at pag-aalala natin ay ang panalangin sa Diyos. Pangalawa, hindi mo lang mapapakita ang pagtitiwala mo sa Diyos sa pamamagitan ng paghiling sa Kanya, kundi kung hihiling ka ay hihiling ka ng may pasasalamat. Na-realize ko na ang panalangin na nagtatanggal ng anxiety ay ang panalangin na mapagpasalamat. Kaya kaibigan, bago ka pa manalangin at humiling sa Diyos, naku, alalahanin mo muna ang ginawa ng Diyos sa nakaraan. Kung gaano siya naging ka-faithful sa'yo nung sinagot niya mga kahilingan mo. Kung paanong ipinakita niya sa'yo na hindi siya nalilate sa pagbibigay ng pangailangan mo. Alalahanin mo palagi, mag-preach ka sa sarili mo.
Hindi ba ang Diyos ko ang naglipat sa akin mula sa kadiliman papuntang liwanag? Hindi ba ang Diyos ko ang nagbago sa akin mula sa masamang ugali papunta sa mapagmahal na magulang, asawa, anak at boss? Hindi ba ang tatay ko sa langit ang tumulong sa akin nung meron akong financial crisis? Hindi ba ang Diyos ang nagpagaling sa akin nung ako ay may COVID o iba pang karamdaman? May pagkakataon ba na hindi ako pinansin ng Diyos sa panalangin ko sa Kanya kahit pa 10 oras ng gabi o madaling araw? Kaibigan, bilangin mo ang mga blessing mo at saka ka humiling sa Kanya at makikita mo ang panalangin mo ay magiging mapagpasalamat. Alam mo kung bakit ka magpapasalamat sa Diyos? Kasi hindi ka niya bibigyan ng bato pag humingi ka ng tinapay. Mateo 7:9-11. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kapag siya'y humingi ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kapag siya'y humihingi ng isda? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit? Bibigyan niya ng mabubuting bagay ang sino mang humihingi sa kanya. Wow, napakaganda ng verse na ito kasi kung hihingi ka daw ng tinapay, hindi ka bibigyan ng bato. Kung hihingi ka ng isda, hindi ka bibigyan ng ahas. Eh Kuya Mike, bakit hiniling ko sa kanya yung boyfriend ko na sana mapangasawa ko na siya pero hindi nangyari? Kaibigan, relax. Baka mamaya ahas siya kaya hindi binigay sa'yo. Ano ang point? Alam ng Diyos ang makakabuti sa'yo at sa akin. Kaya kung ang hinihingi mo nakita niya na makakasama sa'yo, ay hindi niya ibibigay. Kaibigan, ito ang magbibigay sa'yo ng peace at joy kapag naniniwala ka na bibigyan ng Diyos ng mabubuting bagay ang mga hihingi sa Kanya. Noong Thursday ay may exam ang anak ko sa Pasig. So from Antipolo, umalis sila ng madilim pa para makarating ng maaga sa Pasig. Kaya lang, sobrang traffic. Ang exam ay nagsisimula ng 7:30 a.m. Kaya lang ay 7 na, malayo pa sila at naiipit sa traffic. Nagsimula na mag-alala ang aking anak at nanalangin sila ng kanyang mami sa sasakyan. Wala silang kontrol sa mangyayari pero ang Diyos ay pwedeng kumilos. Dumating sila past 8 na sa school. Pero sa hindi malamang kadahilanan ay late din nag-start yung exam at pagdating ng aking anak ay pinapasok agad siya at pinag-exam. Na-realize ko na may mga bagay na hindi mo naman pala kailangang ipag-alala, kundi kailangan mong ipanalangin na lang ito sa Diyos ng may pasasalamat at makakaasa ka na ikaw ay sasagutin niya. May nagsabi, prayer is bringing your wishes and worries to God. Faith is leaving them there.
Ang sabi ay okay lang dalhin ang ating mga pinag-aalala sa Diyos, pero kung gusto mo ipakita sa Kanya ang pagtitiwala ay iiwan mo na sa Kanya ang problema para siya ang mag-solve at wag mo na itong kukunin ulit sa Kanya. May isang babae ang nagsikap na magpakabit ng kuryente sa kanilang liblib na baryo kahit mahirap at magastos. Kaya lang, after 2 months, matapos siyang kabitan ng kuryente, nagtataka yung mga nagbabasa ng metro kasi halos hindi gumagalaw yung kanyang metro tuwing ito'y binibil. Kaya nagpapunta ng technician ang kumpanya ng kuryente at tinanong yung babae, "Ma'am, bakit po hindi gumagana ang iyong kuryente? May problema po ba? Hindi niyo po ba ginagamit ito?" "Ay, hindi ginagamit namin siya. Salamat sa pagkabit mo sa amin ng kuryente. Tuwing gabi kasi, binubuksan ko ang aking ilaw para makita ko ang pagsisindi ko ng lampara. Pag may sindi na ang lampara, papatayin ko na ulit ang ilaw." Alam mo, parang nakakatawa ang kwento. Bakit nga ba hindi ginagamit ng babae ang kuryente? Naniniwala naman siya sa kuryente. Naniniwala din siya sa pangako na kayang gawin ng kuryente. Ipinaliwanag din sa kanya ang lahat ng pwedeng gawin ng kuryente. Ginastusan niya pa ito. Kaya nga, narealize ko ang problema ay hindi niya nauunawaan ang potential ng kung ano ang kayang gawin ng kuryente sa kanyang bahay. Kaya bihira niya ito gamitin. Alam mo, ang tao kadalasan, ganun din. Naniniwala sila sa prayer. Naniniwala sila sa pangako ng Diyos sa mga nananalangin. Nabasa o narinig nila ang mga istorya ng panalangin sa Bible. Kaya lang, matipid na matipid tayo sa paggamit ng prayer sa ating buhay. Kaibigan, engage in constant prayer. Marahil kaya ka malungkot, hindi ka naniniwala na kayang ibigay ng Diyos ang iyong kahilingan. Kaya tuloy, hindi ka nananalangin ng madalas. Kaibigan, hindi mo mapapatunayan sa sarili mo ang reality ng Diyos sa iyong buhay kung hindi mo pinagkakatiwala ang lahat ng area ng buhay mo sa Kanya. Hindi ka lalago sa pananampalataya mo sa Kanya. Hindi ka lalago sa pagmamahal mo sa Kanya. Hindi ka lalago sa pagsunod sa Kanya hanggat hindi mo nararanasan ang Kanyang pagkilos sa buhay mo. Kahit sa church, kailangan natin ang panalangin kung gusto mong kumilos ang Diyos sa ministry na pinapagawa sa iyo ng Diyos. Huwag mo sabihin magaling ka na. Huwag mo sabihin alam mo na ang mga bagay-bagay. Kaibigan, engage in constant prayer. Kaya tanungin natin ito, gaano mo kadalas ipanalangin ang iyong asawa? Kailan mo huling pinagpray ang iyong mga anak? Kailan mo inisa-isang ipanalangin ang iyong D-group members? Sabi ni E.M. Bounds, what the church needs today is not more machinery or better.
Not new organizations or more novel methods, but men whom the Holy Ghost can use. Men of prayer, men mighty in prayer. Na-realize ko na kaya tayo hindi nananalangin sa Diyos ay iniisip natin na alam na natin ang mga bagay-bagay at tayo ang kailangan masunod sa buhay natin. Wala tayong humility sa harap ng Diyos. Pangalawa, wala din tayong expectation sa Diyos. Maliit ang tingin natin sa Diyos. Kaya ang tingin natin, hindi siya makakatulong sa atin. Pangatlo, walang time o hindi priority ang Diyos sa buhay natin. Sa halip na prayer and fasting ay nagiging fast praying. Gusto nating madaliin ang lahat ng bagay, pati na ang relasyon natin sa Diyos. Sabi ni Andrew Murray, prayer is not monologue, but dialogue. God's voice is its most essential part. Listening to God's voice is the secret of the assurance that He will listen to mine. Kaibigan, kung hindi ka marunong makinig sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita, ay bakit naman kung ikaw ang hihiling sa Kanya, gusto mong pakinggan ka niya? Kaibigan, kausapin mo siya sa pamamagitan ng panalangin mo sa Kanya at pakikinig naman sa sasabihin niya sa iyo. Marahil kinausap ka ng Diyos at gusto mo nang magkaroon ng tunay na kagalakan at kapayapaan. Kaibigan, magsimula ka sa pagpapakumbaba mo sa Panginoong Hesus. Manampalataya ka sa Kanya na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Hindi lang ang Panginoong Hesus ang source ng buhay na walang hanggan, kundi siya din ang source ng ating joy. Ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng isang panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa biyaya mo sapagkat ako ngayon ay malaya na. Salamat sa peace at joy na binigay mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Tuloy natin yung Philippians chapter 4 sa verse 7. Ito ang magiging bunga ng ating pagiging prayerful at watchful. Ang sabi rito, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaibigan, kung nais mong mapagtagumpayan ang mga nagnanakaw ng iyong kagalakan sa Panginoon, ay una, be watchful.
Bantayan mo ang pagdating ng Panginoong Yesus. Abangan mo ito ng punong-puno ng pag-asa na makakasama mo siya sa langit balang araw. At dahil dito ay babaguhin mo din ang buhay mo habang narito ka sa lupa. At ang bunga ng pagbabago na ito ay kapayapaan na magdudulot din sa iyo ng joy. Pangalawa, trust God. Instead of worry, walang mangyayari sa iyong pag-aalala. Pero kung magtitiwala ka sa Diyos, susunod ka kahit mahirap, ikaw ay makakasumpong ng pagpapala. Pangatlo, engage in constant prayer. Humiling ka sa Diyos sa lahat ng pagkakataon para sa lahat ng bagay. Gawin mo ito na may pagpapasalamat para maipakita mo sa Kanya na ikaw ay nagtitiwala sa Kanya. Huwag mo lang basta sabihin naniniwala ka sa prayer, kundi gawin mo ang praying life. Ipakita mo sa Diyos na ang buong buhay mo ay nakadepende sa Kanya. At pag ginagawa mo ito, ang sabi sa verse 7, ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siya mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang ibig sabihin, ikaw ay bibigyan ng peace na hindi mo maintindihan. At kung meron kang ganitong peace, magkakaroon ka ng overflowing joy. God bless.